Ano kayang naganap sa kanilang pakikipag-usap sa mukha ng batis ng katotohanan? Bakit hindi pa sila nakakabalik?
Hindi pa sila nakakabalik.
Gaya-gaya?
Gaya-gaya? Ikaw yun!
Ikaw kaya?
Ako nakaisip na nagtaka ako eh.
Ah, lumubay ka.
Ayun sila! Nunong Imaw, Adamos. Anong balita sa inyong naging paglalakbay? Naway magandang balita.
Tunay na magandang balita. Nakisama ang bate sa atin.
Hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nangyari kanina. Akala ko'y mabubuko na tayo ni Reyna Mitena.
Pirena!
Mahal na Sang'gre!
Asti! Sa wakas, ikaw ay nagbalik!
Mantok, Tukman, bantayan ang lagusan.
Adamus, Imaw, ikinagagalak ko makita kayong muli.
Mapanganib ang sitwasyon ngayon. Ang lahat ay ginawang alipin ni Reyna Mitena. At iisa lamang ang makapipigil sa lahat ng kalupitang ito, ang anak ni Danaya.
Siya ba ay natagpuan mo na?
Kung ganon, kailangan mong magbalik sa mundo ng mga tao upang siya'y hanapin at ikanlong. Lalo pat lumabas na ang kanyang mga kapangyarihan at kakayahan.
Ngunit Imaw, nais ko muna makita ang aking anak. Nasaan si Flamarra?
Akala mo siguro nalinlang mo na ako na hindi mo paglaban. Nagtawag lamang ako ng aking mga sundalo upang masiguro na hindi ka makakawala sa amin.
Sinabi na sa'yong hindi ako ang mandirigmang iyong tinutukoy!
Sinungaling! Dadalhin kita kay Kera Mitena!
Hindi ako sama sa inyo!
Isa kang napakagandang regalo kay Kera Mitena.